Ta Uy, wala na akong kasama! Uy. Ayan. Dan kami dito, guys. Ate, saglit! Tabi-tabi po. Ay, ang sarap naman. Ang sarap sa pakiramdam! <laughs> Ay, ang sarap sa pakiramdam. Yung umaakyat ka sa bundok. I like it. <laughs> I like... Wala na akong kasama. Malayo pa. Tabi-tabi po. Ayan, <laughs> tabi-tabi po guys. Yung ano, ano pa mahi, ay ano ba, paniniwala ng mga, ano, parang nag-i-excuse ka sa ano, kasi may nakatira din bukod sa atin. <laughs> Nasaan na kayo? Mga kasama, wala na. Iniwanan na ako. Iniwanan na ako kasama ko. Nag-iisa na lang ako dito. Nag-iisa. Nakakatuwa guys na sa loob ng thirteen years, wala kaming uwi-uwi sa aming sinilangan. Tapos ngayon, kapagod, dala ko ang labahan. Ayan, doon kami maglalaba. Tapos ngayon, <laughs> kausap ko pa gani si Chupael, iniwan nyo na ako. <laughs> O, di ba? Ang ganda dito. <laughs> Ang ganda, ganda na. O, ayun na. O, di ba? Hiningal. Ang sarap ate ng ano no, pawis. Grabe, ang sarap sa pakiramdam. Ang sarap kahit, kahit pawis na pawis tayo, ang sarap talaga. Ha. O, dito, papunta ito sa amin. Sa lugar namin, iba-vlog ko yung ano, yung bahay namin dati. Sa susunod, pupuntahan ko. Papakita ko guys kung saan kami nakatira. Kaso wala nang bahay doon. Ayan, akyat tayo. Ang sarap sa pakiramdam na ha, ang sarap sa pakiramdam. Ay, <laughs> grabe. Woo! Woo! Grabe. Ay. Ay. <laughs> Ang sarap sa pakiramdam. Ang sarap kahit tinihingal ka. Oh, dito na kami guys. Nasa ano na. Hi! <laughs> Nandi. Hi! Isa. Grabe, maliligo kami doon. Oh, ito na. Oh, yan na, dito. Banda doon guys, yung bahay namin. Banda doon sa labas, may hawak ako. Ay. Ayan, banda doon. Yung aming bahay. Ayan, nandito na. Ay. <laughs> Hiningal ako mag-akyat sa ano, sa hagdan. Hiningal. O, ayan, tara. Patuloy natin yung pagbaba natin. Ayan. Pagbaba natin sa... Asaan na ba? Hindi ko na nakita yung ano, hagdan. Oh. Walang cameraman tayo. Ayan. Baba tayo dito. Ayan, napakaganda. Puro kakahuyan. Napakaganda ng lugar. Napakaganda dito guys. Yung dito na relax ang iyong ano. <laughs> Ang ganda. Pero nakakahingal ah. Ilang hagdan ang... Ay! Ay, grabe. Ay, grabe, grabe, grabe. <laughs> Oh. Yan. Ang inakyat namin. Hmm. Nakaka... Wow. <laughs> Oops. Ay, nandito na. Nandito yung ano, bahay ito ng lolo namin. Bahay ng lolo namin. Bahay ng lolo namin. O, ayan, maraming saging. Maraming saging, guys. O, ayan. Chailin! Hi! O, di ba? thirteen years, hindi kami nagkita-kita. Kaya sulitin natin pagsigaw. O, ito guys, ang daanan na to papunta sa amin. Ayun, look at that. Papunta sa... Ayan, o, oh, ayan. Papunta sa amin. Ito, ito, ito. Ang daming saging. Pawis na pawis na ako. Ayan. Sige lang, go lang. Oh, ito ang lugar ng ano, na bahay ng lolo namin. Ayan. Ang ganda ng mga kakahuyan. Ayan. Ang ganda. Ay, ang sarap talaga ng pawis. Ang sarap. Daming, ang daming mga ano, saging. Ang dami-dami. Wow. Lakad tayo. Lakad tayo sa ano. Sa... Uy, ang ganda. Ang ganda naman ng deto. Uy, grabe. Oh. Diba? Ang ganda. Ang ganda naman dito. Ito yung ano place na ano pinipicturean. Chailin! Hi, hi!
Hi, Chailin! Oh, ayan. Ito guys, ang bahay ng lulo namin. So, maraming, ha? Maraming ano, saging. May kamansi. Chulibe! Oh, Chailin, kumusta?
Wala, hindi. Hindi na. Salamat sa Diyos na nabuhay pa ako.
Ay, sus, pakusog-kusog.
<laughs> Di ba, nagduman ka pala sa puro. Hindi kita maghirilingan.
Ay, nakalabag.
Mabisa ako.
Nagbisa ka bago.
Ay, sus. Tawan ka sa nga.
<laughs> Para mati ang kamot ko.
Ay, Jesus Maria.
Andito to sa bahay ni Lolo. Nila Chailin. O, yung tita namin.
Ah, hindi na ko tako nabuhay.
Oh.
Hindi na ko tanin.
Ay, sus.
Jesus Maria, Josep, makusugon pa. Pero apa sang tao, si mga ay magkusog-kusog pa.
Eh, salamat sa Diyos. Si ate makusugo pa si ate.
Hmm. Hmm.
Makusog pa. Kaya ikaw, magpakusog ka ta. Maray ka.
Naglalakaw ka, lakaw ka?
Ay,
Di na pa nakalakaw.
Dain. Ay.
kundi naman ako ng kalakaw.
<laughs> Nakalakaw na.
Ay, day ka na nakalakaw.
Nakakabit. Pagkabit na ko iyo, dasulo ako dahil.
Ay, pagsulo da eh.
Nay, karabit nila ako.
Ah.
Ay, di naman ako mabayaan.
Oh. I-tour muna tayo na, i-tour muna natin kasi baka ma- manunood to sila Tita Sil nito. Mag-tour muna ako sa inyong tahanan.
Ang bahay, ang, ang bahay,
Chailen! Tour muna ako.
Sige na.
ang bahay, ang ganda ng bahay ni Chailin, ma, lula ta.
Oh, si Chailin namin, thirteen years di ko nakita. Ito yung bahay ng aking lolo, oh, 'di ba?
Ata.
Napakaganda.
Dahil na.
Dito sa ano.
Sa ospital din ako nakakabit ng tao.
Ayan.
Pag-ilig ko ng tao ba?
Ayan, ang ganda naman, guys.
Pero at least
Ito yung ano, table nila na napakaganda.
si pa ba kayo today?
Oo. Ayan, ang ganda ng bahay ng aming ano, may gusto ko, may gustong gusto ako dito. Sarap bitbitin.
At least nakamibit ka pa buda na.
Ito. <laughs> Ito.
Mga sambulan na.
Oh, di ba?
Kaya, ibig sabihin,
Dito sa kusina.
Na hindi mo baga ako. Dili ka dito.
Dito tayo sa kusina, guys. Sa kusina. Ayan, dito ang kusina ni Lolo. Ayan, ang kusina. Sama tayo. Ano kaya dito? Ano kaya dito? Ayan, oh, ay, kwarto, kwarto, kwarto. Hi, ciao, Libby.
Kaya pa naman, Frances?
Nag, ay, nag, ano, nag, ano, nag-isda.
Hali nga ako naman, pagiling ko sira.
Oo, oo, ay ka, isus, Cho, Cho Libby, alam mo na, may dala, suka. Oh, nagtutour lang po ako.
Paano ko?
<laughs> Ayan, ganda ng bahay ng lolo namin.
Ano nga ba sura eh?
Ayan. May pusa. Asan na kaya? Ang lawak. Andito ang kusina. Ayan, andito ang kusina, oh. Ayan, oh, di ba? Ang lawak. Hi, good morning. Hello, hello. <laughs> Naka-video.
Ay, baka maili ako dyan.
<laughs> Siyempre, manonood. Oh, di ba? Yung paborito naming sapnaan. Ay, ayun, no, di ba? Kahoy. Uy, sus, ang sarap naman ito, oh. Tapos yung kahoy, oh. Uy, <laughs> ano na dito sila, Tita Silo, di ba? Ituturo ko muna. <laughs> Yung aking pinsan, si Liza.
Tara muna ako. Alam mo, ang sarap ng mag-akyat. <laughs> Hindi kami napapawisan. Puro na lang upo doon sa ano. Jesus, ang sarap naman talaga. O, saan tayo maagi?
Buksan mo pa yata eh.
Ah, ay, saan si Bibi K?
Naglalaba yan sa bubon.
Ay, naglalaba?
Iyo.
Paano kayo na magbukas? No, dahil tatao.
Wala ko may kahuron ka.
Ay. <laughs> Baka pag na naman. At ano tayo, tour tayo dito sa bahay ni Tita Sil, ni Tita Bian. Yung mga oh, mega mega love shout out sa mga kapatid ni Mama She. Si kapatid ni Mama She. Ano, eleven sila. Ito yung bahay nila ngayon. Ito ang bahay nila. Oh, di ba? Na-tour ko. Mega mega love shout out Tita Aben. Ay, di ko ma ano. Mama She, Tita Aben, Tito Noy, Tito Ed, Tito John, Tito Ariel, Tita Sil, Tita Bian, Tita Noemi, Tita Jeanette. Ay, yun ay siguro. Tita Willie na. <laughs> Oh, ayan, di ba? Ito ang bahay nila, guys. Ikot pa tayo. Ikot. Ay, dito. Oh, ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda, ganda. Ang ganda na. Ang daming papaya. Ang daming papaya. Ang daming papaya. Oh, di ba? <laughs> Maliligo kami, guys. Maglalaba kami. Dito kami maglalaba kasi may ano dito. Wow, ang ganda. Oh, di ba? Ang daming malunggay. Samantalang sa Maynila, nagpapakahirap kami maghanap. Ang daming kalamansi. Daming kalamansi. Ito, papaya, dagat, uh, kamansi. Ayan. Dagat, ang daming ano. Oh, ayan.
Ay, ano isang buwan?
Ano, saging. Ang dami nila. Tapos, Bermuda pa.
Kaya rin sa pagkahilot baga sa pabaka parang bulan man ito ki P S W D O.
Naka-Bermuda siya. Oh. Wow, ang ganda.
Haloy man ito pero ito dahil nang recovery. Tatay na.
Ang ganda ng mga halaman, guys.
Pero nakarapon ko ito kuya ito pero di man napagkatawa.
Oh. Ang ganda ng mga halaman.
Yang tataramon giraray.
Iyo. Nakakuya na ako pero
Ang ganda ng mga halaman. Oh, ayan.
pero
Oh, kapatid ni Ma. Sino kaya ang mga kapatid doon na hindi ko napangalanan? Oh, di ba? Ang gaganda.
parang hospital ako.
Ang gaganda, guys.
Ay, ba?
Ayan.
Tapos, nang nagulitig din.
Ang gayon. Ang gayon. Ay.
Ang nasa hospital ako, nagulitig din.
<laughs> Ay, pasiring tayo sa ano pala, pasiring, mapasiring kita sa ano. Ay! <laughs> Punta muna tayo sa ano, sa dagat dito. Lakad-lakad. Saglit lang, Tita Ellen. <laughs> Ayun. Lakad muna. Ito yung siniselfihan nila. Tita Bian, ni Tita Stel, si Tita Noemi, si Tita Jeanette. Ayan, shout out. Shout out sa inyong lahat. Na sana, ano, mapanood nyo to, yung magandang ano, shout out sa inyong lahat. Ayan, punta tayo sa ano. Ayan, ayan guys. Punta tayo. Punta tayo dito sa may dagat. O ito lalakarin lang. Papunta, ang ganda ng ano, nilalakaran kasi may mga, may mga, may, <laughs> na-miss ko sobra yung ano, na sobra. I miss you da. Ito, nandito yung aming bahay, parang ano, wala na. As in, parang alam nyo guys, wala na yung bahay namin, no. Doon, wala na yung bahay namin. So, gusto mo pa namin yan, ano, makagawa kami kahit kubo para pag uwi namin bahay, bakasyonan. So, sa ngayon, sa panahon ngayon, hindi pa namin nagagawa kasi nahihirap kami. <laughs> Ayan, ito yung, uh, ano ba ang tawag nitong kahoy? Ito, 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 ito guys. O, ayan, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda dito guys. Ang ganda. Oh. Ang ganda na. Ang ganda dito guys. O, di ba? thirteen years hindi ako nakauwi. Oh, ay, nag-aranod na yung mga barawang. Noon, ang ganda-ganda dito. Tapos ngayon, ano na. Ano kaya ang tawag nito? Hindi ako pwede mag-ano. Ayun, ito yung mga namimiss kong ano, mga namimiss kong kahoy. Yung sa dagat na pinaglalaruan namin nung mga bata pa kami. Ito, ito. Mm, ito, ito. Mga pinaglalaruan namin nung bata pa kami. At saka ayun, no, may dagat, may ano. Ayan, ang mga pinaglalaruan namin guys nung mga bata pa kami. Ayan, cellphone, cellphone. Ito, itong kahoy na to. Ito, ito, ito. Ito. Ito, ito. Pigabot ko kasi may tubig pa. Taob. O, ayan. O, ano ba tong kahoy? Pasensya na kayo, ang dumi pa ng aking kamay kasi galing kami sa ano. <laughs> Ano anong ginagawa namin. Sinusulit namin ang ano, pagbe-vacation namin. Ayun, dito sa Mapulang Daga. Kasama ko lahat kong mga kapatid. Ayan, ang kaso nga lang, eh, imbis happy, may kasamang lungkot kasi na, ay, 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 namatay yung ano, stepfather namin. Stepfather namin na sobrang bait at saka mahal na mahal yung mama namin. Kaya kailangan ng support ng aming ina na si Mama She.
Kaya kami na pauwi sa loob ng thirteen years. So, ayun lang, malungkot. Pero kailangan natin tanggapin. Ayan, kailangan natin tanggapin, guys. Ayan. Nandun so ano, mamaya iba-vlog ko yon papunta doon sa amin. Ayan, ang daming saging. O ayan, guys. Ito ang lugar namin na kung saan ako ay nanggaling. Saan ako ay pinanganak. O yun yung bahay ng lolo namin. Kung saan ako ipinanganak. Dito po ako pinanganak sa Mapulang Daga, Bacacay, Albay. O, nasa tabing dagat kami mismo. O, ayan. Thank you guys. Sa sunod, ayan. May pupuntahan pa kami. Ayan, thank you guys. Pinakita ko sa inyo. Dito ang bahay ng aming lolo. Hi, ayan. Ang dami ditong pwedeng magulay. Libre. Ha? Libre. Papaya, malunggay, kamansi. Libreng libre. Oh, ayan. Thank you so much, guys. Bye-bye muna. Next na ano naman. Ay, ang ganda dito. Ay, ang ganda ng mga halaman. Ay, grabe. Oh, ang gaganda. Ang gaganda. Bye! Nakatuwalya lang ako. Thank you so much, guys. Ayan, thank you, thank you. May mga sinampay. O, di ba? May, o, di ba? Walang hanger dito. Walang hanger dito, guys. Kasi ganito lang nung panahon namin. Nagsasampay sa ano, kawayan, kung saan, saan. O, di ba? Ang ganda, oh. Di ba? Ayan. Bye!